Isang artistang Pilipino na umabot ng halos pitong dekada ang kanyang karera sa pelikulang Pilipino. Siya ang unang babaeng artista na sumabak sa isang halikan sa pelikula sa bansang Pilipinas. Bagamat isang dayuhan ng kanyang ama, dumanas sila ng kahirapan sa buhay bago siya maging artista. Siya ang nagbigay ng kakaibang pahayag na acting is not only in my blood, it is in my bones. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Mary Walter dito lamang sa Si Mary Walter ay ipinanganak noong September ten, nineteen twelve sa Bacon, Sorsogon. Isang maliit na bayan sa Sorsogon na nakaharap sa karagatang Pasipiko. Ang kanyang ina, si Felisa Ibio, ay katutubo sa lugar, habang ang kanyang ama, si Eugene Walter, ay isang First Lieutenant of Constabulary, then controlled by the Americans. Isang veterano ng Boxer Rebellion sa China, dumating si Walter sa Pilipinas kasama lulan ng Dewey Fleet at lumahok sa labanan sa Manila Bay noong eighteen ninety-eight. Noong unang digmaang pandaigdig, ang German-born naturalized na Amerikanong si Walter ay ipinakulong ng mga otoridad dahil wala siyang mga papeles sa pagkamamamayan at ang kanyang asawa ay kinakailangan personal na mamagitan sa harap ni Governor Wood para sa kanyang paglaya. Nahirapan kami noong mga panahong iyon, paggunita ni Mary. Minsan mais at arina lang ang kinakain namin dahil wala kaming bigas na masasaing. Nung bata pa siya, lumipat ang kanyang pamilya sa Maynila at si Mary, pagkatapos makatapos ng ikalawang baitang sa isang pampublikong paaralan at kumuha ng kanyang unang banal na komunyon, ay naka-enrolled sa College of Holy Ghost na ngayon ay Holy Spirit na pinamahalaan ng mga madreng Aleman. Ito ang panahon ng kalesa, karetela at tramvia. Walang polusyon, walang gumagalang daga tulad ng nakikita natin ngayon. At ang mga tao sa pangkalahatan ay mas sibilisado sa isa't isa. Nag-aral si Mary sa Holy Ghost hanggang sa kanyang junior year sa high school, ngunit hindi siya nakatakdang makapagtapos. Dumating ang kanyang kapalaran bilang artista sa katauhan ni Nati Fernandez, isang silent screen star.
Noong nineteen twenty-eight, nag-enrolled si Nati sa Holy Ghost for a special course of Home Economics at naging magkaibigan sila ni Mary. Si Nati ay nasa ilalim ng kontrata ng Malayan Movies at noong panahong lumalabas siya sa isang pelikula, Lilies of Benguet, sa direksyon ng yumaong Jose Nepomuceno, isang araw nagkataon na walang kasama si Nati at hiniling niya kay Mary na samahan siya sa set ng pelikula. Dahil summer vacation at may oras siya para gawin iyon, pumayag si Mary. Ang eksenang kinunan ay isang Cariñosa dance sequence at bilang swerte, ang idinirek ay nangangailangan ng karagdagang babaeng mananayaw. Nakita ni Nepomuceno si Mary. Nabigla siya sa kanyang mestiza na hitsura at nang malaman niyang kaibigan siya at kaklase ni Nati, tinanong niya kung gusto niyang sumayaw sa pelikula. Nang sabihin na bibigyan siya ng isang kasuotan, sumang-ayon si Mary ng buong bilis. Hindi mo maiisip kung gaano ako nasasabik, masiglang sinabi ni Mary. Nakaramdam ako ng init, lamig, lahat sa ilalim ng araw. At kaya sumayaw ako at sinabi nila na patuloy kang ngumiti at patuloy akong ngumiti. Siya ay binayaran ng labing limang piso at sa kabila ng pananabik, umuwi siya at sinabi sa kanyang ama ang lahat tungkol dito. Hindi alam ni Mister Walter kung ano ang gagawin sa karanasang ito, ngunit tila hindi siya masyadong nasisiyahan. Inakala ni Mary na doon na magtatapos ang pangyayari, ngunit noong buwan ng Hunyo, ilang sandali bago ang pagbubukas ng klase, binisita ni Ginoo at Ginang Nepomuceno ang tirahan ni Walter sa Quiapo. Ang direktor pala ay humanga kay Mary at ngayon ay gusto siyang maging bida sa pelikula. Ang iyong anak na babae ay napaka-photogenic, sinabi niya kay Ginoong Walter sa Espanyol. Nilingon ni Mister Walter si Mary at tinanong siya kung gusto niyang sumali sa mga pelikula. Agad namang nag-oo si Mary at ang kanyang ama ay nagbigay ng kanyang pahintulot. Sa kabutihang palad para kay Mary, ang kanyang mas konserbatibong ina ay nasa probinsya noong panahong iyon. At kaya naging bida si Mary na sumapi sa hanay ni Nati Fernandez, Ann Harris, Sofia Lorca, Eduardo Fernandez, Eduardo de Castro, Carlos Padilla, Jose Padilla at ang maliit na bilang ng iba pang screen personalities noong mga bagong araw ng industriya ng pelikula sa Pilipinas.
Ang mga kamera noong mga panahong iyon ng silent screen ay naka-hand crank at ang mga ilaw ay may maingay, sparkling carburo type. Ang direktor lamang ang may script at ipinapaliwanag niya ang kwento sa mga artista na karaniwang nagsasalita sa Ingles o tulad ng kaso ni Mary sa Espanyol. Ang mga subtitle o dialogo ay nasa Ingles, bagamat ang mga pamagat ay nasa Tagalog. Ang una niyang pelikula, bukod sa dancing role niya sa Lilies of Benguet, ay ang Lumang Simbahan na ipinari siya kay Gregorio Fernandez. Ito ay kwento ng isang batang babae na nahaharap sa pag-asam ng isang loveless na kasal. Ang kanyang unang pelikula ay may kasamang kissing scene sa pamamagitan ni na Mary at Gregorio Fernandez. At ito ay naging isang pagsubok para sa lahat. Patuloy na tinutulak ni Mary ang kanyang leading man na nagsasabing, walang sino man ang humalik sa akin noon maliban sa aking papa. At ang direktor na si Nepomuceno nagpaliwanag sa kanya, pero bida ka na ngayon at asawa mo siya sa pelikula. Umabot ng sampung take ang maikling eksena na yaon. Si Mary ay kumita ng dalawang daang piso kada pelikula sa mga taon niya sa Malayan Movies. Isang priceless sum noong mga panahong iyon at uuwi siyang parang milyonaryo. Kalaunan ay nagtrabaho siya sa Banahaw Films. Pagkatapos ay dumating ang mga talkies na nagpabago ng industriya ng pelikula. At ang boses ni Mary ay kailangang marinig upang makita kung ito ay angkop para sa mga pelikula. Ginawa ng isang American soundman ang trabaho nang hindi inutusan si Mary kung paano imomodulate ang kanyang boses, na ang resulta ay lumabas ito ng mataas ang tono at basag. Nang marinig ito, isang local na soundman, si Billy Smith, ang nag-alok na i-record ng maayos ang boses ni Mary at ang American producer ay nagbigay ng kanyang pahintulot. Magsalita ka lang ng natural na paraan at gawin mong normal level ang iyong boses, bilin ni Smith sa kanya. Huwag itaas o ibaba ito. Sinunod ni Mary ang mga direktiba at sa pagkakataong ito ay napatunayan na ang kanyang voice projection ay nakapasa sa pagsubok. Mary's first talking picture was Hinagpis ng Magulang, directed by Manuel Silos for the American-owned Philippine Films. Ito ang nag-build up ng tambalang Rogelio de la Rosa at Mary Walter. Ngunit ito ay naging isang short-lived team-up. Si Rogelio de la Rosa ay nagtrabaho kasama si Mary sa unang araw ng shooting location sa Los Baños. At ang eksena ay nagpakita sa kanila na pauwi kasama si Mary na nakasakay sa kalabaw pagkatapos ng isang araw na pagtatrabaho sa bukid. Nang sumunod na araw gayon paman, si De La Rosa sa ilang kadahilanan ay hindi nakarating sa lugar ng shooting. At agad siyang pinalitan ng producer, isang Mister Harris. Kinuha ni Carlos Padilla Senior Binigyan diin ng insidenteng ito ang disiplinang namamayani noong mga panahong iyon. Isang malaking pagkakaiba sa eksena ng pelikula ngayon, kasama ang mga hindi profesional na superstar. Si Mary ay naging isang abalang bituin noong thirties na gumagawa ng mga pelikula ng sunod-sunod. Kabilang sa kanyang mga kasamahan ay sina Rosa del Rosario, Rita Rica, Fernando Poe Senior, Mona Lisa. Ang ikalawang digmaang pandaigdig, gayunpaman, ay nagpahinto sa kanyang karera sa pelikula at sa panahon ng Japanese occupation. Dahil may oras sa kanyang sarili, natutunan niya kung paano maghula at tango at sumayaw kasama ang koro sa mga palabas na itinanghal ng yumaong Lou Salvador Senior Kinuha ng mga Hapones ang panaderya na pag-aari ng kanyang asawa, si Alfonso Grimalt. Kasal sila noong nineteen thirty at nagkaanak sila ng tatlo. Namatay si Grimalt noong nineteen seventy-five at upang mabuhay, kinakailangan nilang ibenta ang lahat ng kani-kanilang ari-arian. Pagkatapos ng digmaan, kailangan nilang magsimula sa wala at ipinagpatuloy ni Mary ang kanyang karera sa pelikula. Noong nineteen forty-nine, matapos gawin ang Maliit Lang ang Daigdig para sa Premiere Productions, nagpahinga ng mahabang panahon si Mary sa mga pelikula at umuwi sa Bacon, Sorsogon upang makasama ang kanyang anak na babae, si Charito, noon ay isang lumalagong teenager. Hindi siya bumalik sa mga pelikula hanggang nineteen fifty-seven nang gawin niya ang Kastilaloy kasama sina Nida Blanca at Armando Goyena. Noong fifties at sixties, si Mary ay naging kilala bilang isang character actress na nag-specialize sa mga role ng ina. Sa kanyang ikatlong pelikula, Nanay Ko, si Mary ay napakagaling kapag siya ay naglalarawan ng mga kababaihan na may mahusay na lakas na karakter at siya ay sumikat sa mga kontrabida na role. Isa sa mga paborito niyang papel ay ang pambihirang ina ni Susan Roces sa orihinal na Maruja at muli siyang lumabas sa Gumising Ka Maruja sa pagkakataong ito bilang isang apparition mula sa nakaraan. Siya at si Susan ang tanging orihinal na miyembro ng cast na lumang Maruja. Bagamat karamihan sa kanyang mga kasamahan at kapanahunan ay pumanaw na o nagretiro, si Mary ay nagnanais na magpatuloy sa pag-arte hanggat kaya niya. Ang kanyang debosyon sa kanyang trabaho ay pinakamahusay na ipinakita ng isang episode noong nineteen seventy-six nang ang kanyang anak na babae ay humiling sa kanya na lumipat din sa Australia. Pumayag si Mary, ngunit pagkatapos maayos ang karamihan sa mga papeles, sinimulan niyang itanong sa sarili, Ano ang gagawin ko sa Australia? Ang aking anak na babae ay parehong nagtatrabaho at ang kanilang limang anak ay nagtatrabaho din o nag-aaral. At ako ay mag-isa sa bahay sa buong araw. Nagpasya siyang huwag pumunta sa huling minuto at nang maglaon ay sumulat siya sa kanyang anak na babae. Hindi pa ako makakasama sa inyo dahil nagtatrabaho pa ako. Busy pa rin ako. Hintayin mo lang ako kapag walang producer o director ang may gusto sa akin, saka lang ako makakarating sa Australia at ikaw na ang bahala sa akin. Kaya't si Mary Walter pagkatapos ng limampung taon sa mga pelikula ay nananatili pa rin at nangangako siyang magpapatuloy sa pag-arte. Bagamat senior na si Mary, nasa perpektong kalusugan pa rin siya maliban sa ubo ng dahil sa paninigarilyo. Siya ay naninigarilyo mula nang pumasok siya sa mga pelikula. Ang susi sa kanyang tibay ay nakasalalay sa kanyang kakayahang iakma ang sarili sa panahon. Namatay siya noong February twenty-five, nineteen ninety-three matapos may stroke sa Quezon City sa edad na walumpu.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.